Oo, mamaya, tanggalin.
Sa baba.
Hindi, yung mga nandiyan sa may...
Lunch pa lang yan. Kain tayo.
Ano oras?
Sarap, budal pa.
Kain po tayo.
Pinakapunta ka. Punta ka ngayon, hapon ka na darating doon.
Yan, may space pa para dyan tayo kumain. Kasama ko si Ate Ning. Ah.
Hello.
Kakain kami.
Ano yan ni Ningning?
Kinkin! Kinkin pangit! Kumakain si Kinkin.
Ah!
Abaw ni Kinkin.
No, nabusan niyo ako.
Ayun ah. Parang upuan pa.
Hindi, sige na ma. Mag-ano.
Parang bet ko sa may toyo.
Kain na tayo. Mm. Kain po. Mm, sarap ng puso ng saging.
Lo, kain na lo.
Dito ka tining, oh. Hello.
Diyan. Naubos oh.
Wow. Sarap.
Mm, ano ko akala dito oh. Nakakami kasi kami. Hindi kami mga...
Ito ah.
Ayun, talbos ng kamuting kahoy. Kuya, oh. Yan oh.
Ang tulo oh. Papa.
Ma, oh. Ma, kain ka na dito, ma. Sa tabi namin.
Kunan ko pa si Kinkin.
Sarap.
Parang gusto niya pa. Ito, may sabaw dito.
Puso ng saging na malalaki ang hiwa. <laughs> Pero ginataan din.
Puro gulay man yan, Tiyo.
Gulay is life. Hmm? Hmm.
Oy, Juji! Jer! Ay, Jer, kain na! Ito, ayaw nyo?
Hindi ako mapaglagyan ng sabaw.
Kay Kinkin na.
Hmm?
Kay Kinkin.
Hindi mo yan kaya ubusin yan.
Hindi mapaglagyan ng sabaw.
Sabagay, mamaya, kakain.
Daw ng kamuting kahoy.
Hindi, maluto lang mamaya ng iba.
Malalaki din yung hiwa. Sarap.
Tambay tayo mamaya sa inyo.
Mm.
Tulog pa naman sa ate.
Mm.
Doon lang tayo. Pagkain natin sa tayo. Nabitin kasi ako sa tambay dun. Oh, ang sarap na ito ah. Tutong na kanin. Yumminess.
Papa, hindi pa kumakain. Ma, ang dami niyan.
Kaya ko lang yung tutong.
Hindi namin ka maubos yan.
Sarap. Kain ka naman dito.
Mm-mm.
Tayo naman, Judy eh.
Sarap na sabaw ni Kinkin. Paano?
Sarap. Ano ba yung sahog ng kay Judy? King Kin Kin eh.
Piniritong isda.
Higa ko dito.
Mm.
Mabuti hindi siya ano. Hindi siya allergy sa isda.
Hindi.
Basta prito, ano ma?
Oh, pero pag yung sariwa inilagay mo, ayaw niya. Ayaw niya.
Ayaw na.
Ayaw niya.
Di sa bao, tikman mo.
Ako na. Ayan, kumain yan. Pag may gulay, gulay pa rin.
Makita nga lang.
Ano?
Anong oras ka umalis, Tijo? Parang tagal mo.
Umikot ako sa Novo eh.
Ah, okay. Dumiretso ka na doon.
Ang dami ko kayang lakad. Nakarating akong Pure Gold. Bumili ako ng chicken.
Ah, akala ko ngayon, akala ko ngayon ka palang umalis.
Nakarating akong Urban.
Ah, miss na miss ang G M A.
Ang ikot ko nga. Maaga ako nakarating.
Mamaya alas ako eh, mga alas tres.
May hinahanap ako na di ko mahanap. Saan punta mo?
Ano to?
Baka may hinanap ka na, di mo alam.
Langka ba to?
Mag ano ko, mag-grocery ako. Wala nang kape dyan eh.
Ang G, may sabaw G, oh.
Wala nang ano.
Sarap.
Saan kayo nag-grocery sa ano?
G M A.
Hmm? Hindi naman.
Top Choice lang, tsaka S M lang ako pupunta. Kasi bibili ako mga coupon band, lapis, saka ballpen, band-aid.
Ay, oo, magpapasok ka na, no?
Mm-mm. Kailangan yan dito eh.
Ubus, oh.
Dito yan mag-ano tatakbo.
Oo, kasi yung, kung yung iba kasi hindi available sa kanila, kaya.
Color paper, bibili ako.
May color paper ka pa ata dyan? Ma?
Puso pa.
Sarap ng puso, ano, kahit malalaki ang...
Mm-mm. Ang lasa eh.
Ay, galing pala sa gitna. Kasi parang maitim na to.
Nahanap ni Ate Jo, ni, ni Joanne eh. Tutong.
Kain ko. Ano dito? Hi, Kinkin. Liwanag dito, oh. Liwanag sa labas. Si Kinkin tumitili.
Bakit ka nangangalabit dyan? Hindi. Naglalaro si Tito. Wala ka dyan.
Sige, guluhin mo si tito mo, dali. Cho, cho, cho. Ang liwanag dito.
Malalaglag ka. Ano ba?
Sobrang ganda. Ganda ng atmosphere niya.
Hindi. Kunin mo to, Tijo. Kunin mo to, Tijo.
Umiiyak nga yan. So, ayan nga guys. Nandito tayo sa bahay ng ate ko. Ayan, akyat tayo. Provincial din natin. Nene, buksan mo na nga! Yung aso mo nakasalubong.
Buksan ko to? Hello.
Mag-ano kami, mag-house tour kami yan sa bahay niyo. Ang bahay nila. Ay! <laughs> Bahay-bahayan.
Pakita mo yung aso. Ay, pusa.
Hello!
Ang dumi mo na tuloy.
Hala!
Yung pusa din ah.
Yung maliit na yan, pusa niyo yan? Ayan yung ano niya, lutuan niya. Ayan.
Pati ng mga sisiw.
Probinsyang probinsya dito eh. Ayan. Ang dami niya ng mga aso, my God. Nagluluto siya. Pinagluluto niya ang kanyang mister na dadating na. Galing sa trabaho. Ayan. Ngayon na naman lang tayo nakadalaw dito sa Cavite eh. After how many months? Ayan. Probinsya-probinsya dito eh. May feel mo talaga na probinsya siya. Dito ako sa may hagdanan nila. Pwesto lang sa may hagdanan. Sarado pa bahay nila oh. Habang nagluluto. <laughs> Ano lang, support lang habang nagluluto siya. Ayan. Outdoor. Outdoor yung bahay nila concept eh. <laughs> Outdoor lahat. Lahat ng gamit nasa labas. Kasi bagong lipat lang sila dito. Kaya hindi pa ganun ka ayos yung bahay nila. Ayan. Ayan yung C R nila.
Before and after that.
Sarado. Ayan. Mga ilang years, babalikan natin ito. Mag-house tour tayo ulit. Tingnan natin kung ano na yung naging development sa bahay ni ate. Ayan o. Kahoy-kahoy lang sila. Ayan. Kahoy lang yung side nila oh. Ayan. Yung C R lang nila yung concrete pa lang. May, tanim, may mga tanim-tanim sila dito. Ayan.
May, may mga ano dito, laman-laman.
Ah, yung tanim mo? Ayan, may mga tanim siya dito sa may side nila. Sa side ng bahay nila. Ayan, may mga tanim-tanim sila dyan. Maganda naman din yung lupa nila dito kasi mga kapabuhay ka talaga ng mga tanim. Hindi kagaya sa lupa namin dun sa ano, Quezon City.
Yung meron ka ba maglagay ng ano? Meron
Ayan pala yung kanilang ano, pintuan. Eh.
Tuloy kaya.
Akyat na tayo sa kanilang bahay. Munting bahay. Ayun, ang damitan. Ayan, cute lang.
Anirola namin ang laki.
Ang cute.
Kami arenola namin ang laki.
Ah. Yan sila natutulog, oh. Small lang yung bahay nila eh. Small lang, small. Yan yung pintuan nila, oh.
Ibaba natin para.
Kuya Mon.
And then, di ano yan.
Ayun, nabababa siya. Ayun, malawak na. Para saan yan?
Yung sa pusa yan, taihan niya. Kasi hindi na siya, hindi na siya na maakyat dahil doon na siya tumatabi sa ano.
Pinapasok niyo pa dito yung pusa? Dati pumapasok siya dito?
Oo, mas gusto ko kasi, para, takot kasi ako sa ahas.
Ah, okay.
Gusto ko siya.
Ang ganda dito, oh.
Kaya lang ngayon kasi ayaw niya.
Refreshing. Ayun, dito lang sila. Mga kapitbahay. Ayan, oh, may, may ano sa likod nila eh. May farm, ayan. Ang farm sa likod. Yung mga tanim nila. Cute, cute. Bahay nila, oh. Neat lang. Ayan, umu- mukhang uulan pa. Busy siyang magsampay ng kanilang mga damit. Ayan.
Hindi kaya sa vlog mo.
Oo, wala. Kumukulog na. Tapos meron pa rin ditong nag-ano, nagbibideo okay. Nasa taas tayo eh. Yun. Kwarto nila. Ayan. Cute, cute. Cute.
Tayo.
Yan yung ilaw nila, oh. Cute lang.
Wala pa kaming ano, kuryente guys, kaya rechargeable muna.
Rechargeable muna yung kanilang ano. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya.
Rechargeable.
Rechargeable lang siya. Pero okay naman na siya. Para sa mga nagsisimula. Simula pa lang.
Kami, ayan o.
Bahay-bahayan daw to eh. Super cute! Ayun, may terrace sila sa labas. Cute siya. Ito yung pintuan nila. Pagbukas mo ng pintuan, diretso kwarto na agad. Cute. Ayan yung kwarto nila. Nagkukulambo sila guys kasi wala sila ditong ano, kuryente. Hindi sila nag-electric fan.
Ayan, labas tayo. Ayan yung terrace. Ganda. Cute-cute lang. Ayan, labas, oh. Maririnig mo dito yung kulog, eh. Uulan na. Ayan. Ayan, oh.
Tama ba? Mali yung oras mo.
Ayan sila orasan. May sampalok sila dito, oh, sa likod.
Naano ko na nga doon, gusto ko na ito magkaroon ng ano eh.
Sampalok. Wow. Ganda lang. Tambay sa hotel.
Kita-kita kanina ko eh, nasa Amos oh. Bit, bit, bit.
Food trip muna kami. Ayan, dito tayo sa bahay ng kapatid ko. Ginabi na. Kain tayo ng pansit canton. Ayan yung mga ulam. Kukunti lang yan, tsaka kape. Meron din tayo ditong kutkutin, Dragon Seed. Yan. Kain, kain.
A few moments later.
Midnight snack naman tayo dito sa kabila. Sa kabilang bahay, ayan. Avocado with gatas. May chocolate tayo dito. Ayan. Tara, kain tayo ulit. Umuulan pa naman.